So yun guys, pasok na kami boarding. So, ayun na yung eroplano. At eto na nga guys, sa wakas touchdown in Don Ochea. Welcome to Puerto Princesa. Yo, what's up guys? It's me again, John Ambulodto. Another day, another vlog, at another blessings days again. For today's video guys, ay meron tayo pupuntahan. Samahan niyo ako ngayon. Let's go!
Vlogger ka, sir?
So yun guys, nandito na tayo sa airport at papunta na tayo sa ito, sa departure kasi nandito tayo sa arrival eh. Akyat muna tayo. Hanapin natin muna si Don Ochea kasi dito na siya. So mag-check-in muna tayo. At ayun, let's go. So yun guys, mali yung pinunta ko. <laughs> Air Asia pala. So andun yung pinuntahan ko, dito pala yung Air Asia guys. So walk trip tayo. Ingat-ingat dahil madulas kasi umulan. Ayan o. Sakit lang. Bigat ng aking bit-bit. At ayun na nga, nandito na ako ngayon sa pila ng check-in ng baggage guys. So, tada! What? Haba. <laughs> Anong gagawin? So kailangan natin pumila at magantay na ating pagpasok sa baggage. Ano? Hindi natin pwedeng hand carry dahil mabigat guys. So ano pa nga ba? So yun guys, umabot din. Don Ochea! <laughs> Umabot din sa ano, parang ano lang, buzzer beater. So yun. Pwede na dyan? Pwede. So ayun guys, kapila kami. Ayun na. Shoutout, shoutout sa kay Don Ochea, let's go. <laughs> Umabot din, umabot din. So yun guys, umabot naman. Medyo kinabahan ako ng sobra doon.
Si Don Ochea, ang aga nito eh. Di ba? Ay, ganun talaga guys. Next time, agahan na natin kasi ang haba ng pila.
Hindi, akala ko kasi 2:00 yung ano natin, kaya maaga ako alas
Hindi kasi, tinignan ko rin, sabi ni ano, 15. Eh, so military time, eh di alas 3.
ano, 3. 3.
Di ba?
Pwede na!
Ay, mahaba pala yung ano.
Sorry naman.
Haba pala ng pila.
So yun guys, pasok na kami boarding.
Sabi niya,
So, ayun na yung eroplano. At buti sumakto talaga yung dating ko guys. Late na nga eh. So yun guys, papunta pala kami ngayon ng Puerto Princesa.
Oh my God! Wow!
So yun na. So ingat sa amin. Let's go.
To unfasten, lift the metal flap. Whenever the seatbelt sign is on, you must return.
At eto na nga guys. Sa wakas, touchdown in Don Ochea. Welcome to Puerto Princesa. <laughs> Yeah, boy. I love it.
Puerto Galera pala yung napuntahan.
Ha?
Puerto Galera.
<laughs> Puerto Galera pa yung napuntahan.
<laughs> Layo.
Malayo yun, boss. So yun, kukunin na lang namin yung baggage namin, guys. At kukontakin ko na lang yung aming magsusundo sa amin. Ano nga pa ba hintayin natin? Let's walk to the inside of the airport
What? Bro, what are you talking about, man?
of Puerto Princesa. Let's go! Puerto Princesa Airport. Love it! At ito, dito kami ngayon. Naantay namin yung bagahe namin. Tapos, paglabas namin, naantay namin yung magsusundo tayo sa amin. Charles, asa ka na, Charles? Bilisan mo na, nagugutom na ako. <laughs> So yun guys, hinihintay na namin si Charles. Yun yung magsusundo namin sa'yo. Shoutout sa'yo Charles Ayod. Asan na ikaw? <laughs> So yun guys, dito lang kami mag-aantay ni Don dahil papunta na daw siya. So waiting, waiting na lang. Tapos siguro kain muna kami. Dahil hindi pa ako nagla-lunch. Kasi late akong dumating sa airport. Muntik. Ang haba pa ng pila sa check-in baggage. Kaya yun, di tayo nakakain guys. So, pero dito, food trip tayo. Let's go. Na ang idol ko. Charles, let's go! Let's go! <laughs> Ayos lang. Saan tayo? Yeah, si Don. Eto na. Eto na siya.
Oh, bisara ko.
Let's go. Andito na kami ngayon guys sa Jollibee. Dito sa SM Puerto Princesa. So, kakain muna kami guys. Gutom na eh. Ayan o. Food trip namin. Sige, na-start ko na. <laughs> Ayan, si Don. So, umorder pa kami ng chicken. Kasi parang bitin eh. <laughs> Parang hindi na ako kain mamaya, no? Eh, hindi kasi ako nag-lunch eh. Kaya galit na galit yung dragon sa tiyan ko.
Gago!
So ano yan guys, kain muna tayo. Let's go.
A few moments later.
So yun guys, nakarating na kami. At dito na kami sa Quezon. Dito kami at mag-stay sa Yumi's ito? Pension. Aray, aray, aray. <laughs> Sakit na yung tuhod ko guys. So, aakyat na tayo doon. At naririnig niyo ba yan? Nag-i-start na yung laro ng first game. So, i-load muna natin itong gamit natin. Let's go. Ay, sa wakas guys, nandito na kami sa inistayan namin. Whew. Matinding biyahe yun. Ayun oh, napaihi nga si Don. <laughs> So yun guys, dito nga pala kami sa Quezon, Palawan. At Palawan Gaming muna kami ngayon. So, kinuha kaming import dito guys. Usually dito na ako nag-import dati guys. So, bumalik lang ako dahil ano, nito, ako ulit ang pinili nilang import. So, sinama ko ang ating idol na si Don Chea. You know, hey! <laughs> So, yan ang aking kasama ngayon nag-import dito dahil pinagkatiwalaan ulit ako ng mga kasama ko dito. So, kaya bumalik ulit ako. So, yun guys, baka bukas pa yung game namin dahil wala pa kami schedule ngayon. At ayun, karating na kami. So, magpapahinga na kami ngayon guys. So, yun guys, at mag-rest na kami. So, Tabayanan ninyo na lang aking susunod na vlog. Don't forget to like and share and follow.
Hindi ako sa pinaka
Ano pa? Ano pa nga ba? Kita-kits soon.
Nga daw, bus. Nga daw, Bus sa
Bye-bye.